Magandang hapon po sa ating lahat mga ka-farmers sa Luzon, Visayas and Mindanao. Nandito po tayo sa tanim nating dragon fruit. So ngayong hapon ay mag-harvest po tayo sa unang nahinog. So ito na po yung unang nahinog. So sobrang laki po mga ka-farmers. At alam nyo ba, ang ating dragon fruit na ito ay 9 months pa lang po ito nakatanim. Pero sobrang bilis po nakapagbigay ng bunga. So ito po yung ating itinanim, ganito po siya kataas dito. Tsaka nagsanga po siya dito. At 9 months pa lang po ito at nakapagbunga na. So ang harvest po dito yung aking misis, katulong ko. So ito po yung ating kunin. Tingnan mo. At ito, pwede na po ito. So ang ganda pala ng yung dragon fruit kasi mabilis po bigay ng bunga at madaling tumutubo. Kaya mabilis po tayong makapag harvest at makakain. Sobrang laki po mga ka-farmers. Wala po itong halong synthetic fertilizer. So natural, organic lang ating ginagamit. At before tayo mag-harvest, tignan po natin yung mga bunga sa ating dragon fruit. So ito yung kapareho ang variety. So ito, iba po ito. Ito, ibang variety po, ang puti na variety po ito mga ka-farmers.
Sige.
So ito pa. So ito po ang pinakadaming variety na ating naitatanim ngayon.
Ay,
9 months pa lang po ito. Pero marami na. Ito pa. Okay, magsimula na po tayong magpitas.
Tesa.
Magsimula na po tayong magpitas. Yung asawa ko na lang ang magpitas kasi first time po niya. So subukan niya kung paano magdiskarte sa pagpitas. So ganyan lang. Mag-ingat ha sa matulis na tinik. Ganyan lang.
Malapit na. Okay.
My God. Ah, dako ako.
Ang laki mga ka-farmers, no? Talagang masaya po tayo. So mayroon pang isa. Asawa ko na lang yung ano magpitas para naman ano siya, masaya. Sige. Ganyan lang, ganyan. O sige, tuloy na. Ganyan.
Ay!
Okay. Mag-ingat sa matulis na ano. So itong isa mga ka-farmers, hindi na lang po natin ito isali kasi medyo may ano pa, green. Kaya ito nang dalawa ang ating ano. Ganyan. Ang sobrang laki. At ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman ng variety na ito.
Anong kulay?
So ano, ating biakin yung isa para makita talaga yung ganda ng ano,
Alin? Itong malaki or itong maliit?
yung malaki lang.
Malaki. Yes.
Ganyan. Sige, tignan natin. Ikaw na ang mag-ano.
Ipusa.
So ngayon mga ka-farmers ay mag-ano tayo, kumakain tayo ng ano,
Kain.
dragon fruit. So aking misis na lang ano maghiwa. Mag-ingat ka sa sobrang ano yan. Wow. So ganito ang kanyang laman mga ka-farmers, no? Masarap, daming sustansya. <laughs> So ganyan lang mga ka-farmers, no? Pag magsikap, mayroon talagang ano,
Aanihin.
aanihin, mayroong
Meron aanihin.
ano tayo, makapag-harvest. Ang ganda ng laman mga ka-farmers. Yung sobra ilagay po natin doon sa ano, sa rep para malamig.
Sa ref.
So ganyan lang. Yung misis ko ang bida ngayon sa ating <laughs> ano, pag-harvest ng dragon fruit. So may natira pa. Ito.
So dami pa tayong kuha kasi dami pang bunga. So bye bye. <laughs>
Bye-bye! Kain tayo!
So ito na mga ka-farmers. Ito nang ebidensya. Sobrang ano, ganyan. Ito. Masarap. Bye bye. Ito na mga ka-farmers. Sarap.